Palubog ng araw, guys, yan. Lumalabas na ang mga ilaw, yan. Yan guys, ang tanawin. Ang ganda pala dito, guys. Yan yung building na Tilal. Diyan kami nakatira dati. So, wow. Makikita mo lahat dito sa taas. 27 floor, guys. Oh my God, nalulula talaga ako. Diyos ko, natatakot ako, guys. Parang nanginginig ang kalamnan ko. Sobrang taas, guys. Yan, nakikita lahat, guys, yung kabuuan ng Amwaj. <laughs> Yan guys, see? Look. Oh my God, nakakalula. <coughs> Nandito ako sa taas. Yan, naglinis ako dito sa kuan, amo ng kapatid ko. Kasi nasa bakasyon pa siya. <coughs> Yan. <coughs> Isang paligid. Wow. Nakita mo dito lahat, guys, napakaganda oh. Yan. <coughs> Yan ang dagat. Palibot ang dagat. Babalik pa ako one time pa akong babalik, hindi kakayanin, guys. Pagod na rin ako. Yan, naantay ko si Diana, guys, kasi hindi pa siya tapos. Ay naku, baka gagabihin na kami nun. Ayan, Diyos ko Lord. Yan, ang daming kwan. Daming lalaking building dito. Dito mo makikita. Ay, yun na yung tala, guys. Ang layo pala. Pag, ang liit-liit dito pag nakita mo. Oh. Yan. Ang ganda tignan, guys. Paikot-ikot lang siya. Pero nasa taas kami kasi pinakamataas kasi itong bahay. Ang ganda, guys. So, pag nahulog tong cellphone ko dito, wala na. Ako, Diyos ko Lord, sana ito i-lock nila lagi. Hindi pwedeng makalusot ang mga bata dito, Diyos ko. Naku, nakakalula, guys. Dapat sinisafety nila ito. Dapat may mga kwan ba, may mga lock na, gaya sa amo ko dati, may lock sila na bakal. Kasi di mo na alam ang mga bata. Sometimes ang mga bata is napaka tuso. Ayan. Ayan guys, yun ang Art Rotana. Nandun sa kabila. Pag tinignan mo guys, ang art, napakaliit siya. Pero pag ang room pala niya, 334 daw ang kabuuan ng room. Pag tinitignan mo guys, ang liliit siya. Pero ang lalaki ang kwarto sa loob. Ayan. So, ayan. Ayan siya guys. Mamaya guys, magkuhan na, mas maganda na mamaya pag may mga ilaw na. Makikita lahat, lahat, lahat ng kwan, ng view.
Doon naman, doon sa kabila naman, doon ako nagtatrabaho banda. Nakikita mo dito pero maliit siyang makita guys. Yan. Ang ganda rin pala. Pag nasa baba ka, parang wala lang. Pero pag nakandito ka sa taas, ayan ang Grand Venice. Grand Venice pala. Meron na palang Grand Venice din dyan. Meron din sa kabila. Yan. Guys, kasi hindi kasi ako naglalakad dito guys. Kaya marami akong alam, hindi alam na building. Kaya pag minsan tinanong nila sa akin, ay hindi ko alam. Kasi araw-araw ako dito, pero hindi naman ako bumababa kasi nakasakay lang ako. Kaya yan. Yan. See, yan guys. Yan.